Ano ang kinakatakutan mong mawala kung sa mundong ito'y kahit isa'y wala tayong pag-aari? So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Kung sa mundong ibabaw, mga kuya at ate, ang lahat ng bagay ay tila atin. Subalit kung pagbubulay-bulayan, wala ni isa ang tunay na pag-aari ng tao. Ang bahay na ating tinutuluyan, ang mga ari-arian na pinaghirapan natin, maging ang mga taong pinakamamahal natin, lahat ito'y pinagkaloob lamang bilang pahiram. Darating ang takdang oras na ang lahat ng muli ay babawiin sa tamang panahon. At ang tao ay aalis sa daigdig na tila tulad ng kanyang pagdating. Walang dala, walang taglay, maliban ng alaala at bakas ng kanyang pagkatao. Kung gayon, saan nagmula ang ating pangamba sa pagkawala? Ang ating takot ay nakaugat sa maling paniniwala na may tunay tayong pag-aari. Kapag kumapit tayo ng mahigpit sa mga bagay na panandalian lamang, tiyak na darating ang bigat ng panghihinayang at takot na maiwanan. Subalit ang karunungan ay ang pagkilala na tayo'y tagapag-ingat lamang, hindi mga may-ari. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng salapi o laki ng ari-arian. Ito'y nakikita sa kabutihang naibahagi, sa pagmamahal na naipadama at sa alaala ng mabuting gawa ng ating iniwan sa kapwa. Sapagkat ang mga ito ay di nananakaw, di naaagnas at di naluluma kahit lumipas man ang panahon. Kaya kung wala tayong tunay na pag-aari, bakit matatakot sa pagkawala? Mas mainam na mabuhay ng may pasasalamat, may pagpapakumbaba, at may layuning may maiwang kabutihan, sapagkat ito lamang ang yaman ng dadalhin natin lampas sa buhay na ito. Ang lahat ay anino lamang ng pag-aari. Sa paningin ng tao ay tila'y kanya, ngunit sa katotohanan ay pahiram lamang ng panahon. Ang ginto'y kumukupas, ang palasyo'y nabubuwal. Maging ang init ng mga yakap ay unti-unting lumilisan sa pag-ikot ng oras. Bakit ka matatakot sa pagkawala kung sa simula pa lamang ay wala ka ng tunay na hawak? Ang buhay ay hininga lamang, hihiram, hihinga at muling magbabalik sa kawalan. Huwag kang kumapit sa alabok na tinatangay ng hangin, sapagkat ang alabok ay hindi nananatili. Sa halip, kumapit ka sa diwa ng pagmamahal, sa kabutihang inihasik sa alaala ng iyong pagkatao. Sapagkat iyan ang hindi nananakaw, hindi natutunaw ng ulan, hindi madadala ng kamatayan. Kung gayon, ipikit ang mga mata sa takot ng pagkawala, at idilat ang kaluluwa sa biyaya ng bawat sandali. Dahil ang tunay na yaman ng tao ay hindi hawak ng kanyang mga kamay, kundi ang iniwang bakas sa puso ng kanyang kapwa at ang liwanag na isinabog niya sa mundo. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita ulit kayo sa next video ko. Bye-bye!